Bumalik daw ako ng pagkabata dahil kung kailan tumanda at gustong mag-skate, ito na nga. <laughs> Ito na nga at nagla-lunch kami. Ayan, sobrang anghang kasi yung ulam namin. Binili namin dun sa Indonesian shop. Ayan, mga food nila super spicy. Ayan, nag-lunch na kami. Habang nagla-lunch kami ay tanaw namin ang skating rink. Then, natutuwa din kami sa mga nakikita namin dahil kami ay excited na rin mag-try. So, ayan, mag-try nga kami talaga. <laughs> Kung kailan tumanda, saka mag-try. So, nagiging isip bata na nga rin. Ito na nga mga pals, nakapasok na nga kami. Ayan. Meron na kaming sapatos, binigyan na kami. At syempre, merong entrance fee po yan. So, hindi tayo basta-basta makapasok pag walang bayad. So, ito, binigyan kami ng sapatos. Yung binigay pa sa akin, sobrang sikip. Pero, sinukat naman yung paa namin bago nila ibigay. So, kailangan lang siguro tight yung sapatos. Ayun, nahirapan pa ako magpasok ng paa sa kaliwang paa. <laughs> Yung sa kanan na okay naman, eh, yung sa kaliwa. Kaya pina anuhan ko pa yung ano, yung liston ba kumbaga. <laughs> Ayan, at yan, inayos ko yung medyas ko. Ayan. So, kaya ngayon gusto ko mag-try dahil nung bata pa ako ay hindi namin afford mag-skating. Gusto gusto ko talaga kasi merong skating rink dyan sa dito sa amin, malapit sa Malaybalay, sa Malaybalay Plaza. Meron talagang skating rink dyan dati. So, inggit na inggit talaga ako may naglalaro dyan. Noon, bata pa ako. Kaya ay ito ngayon. So, afford ko na magbayad. Then, let's try. So, tingnan natin kung marunong nga ba talaga <laughs> tayo maglakad. Pati yung kasama ko. So, sabi niya para din daw siyang robot na naglalakad. <laughs> Kaya na-amaze din ako kasi marunong din pala ako maglakad ng naka-skating shoes. So, uh, yun ang expect ko is hindi ako marunong talaga mag, ano, lakad na nakasuot. So, hindi na ko pumasok na kami dito sa, sa gate. Eh, tamang-tama, pag off niya ng video is, yung time na yun is napaa, muntik pala ako napaupo talaga kasi sa sobrang dulas na slide ako talaga. Unforgettable experience. So, Ito, so much fun pala. So, nag-enjoy kaming dalawa. Kahit dalawa lang kami lagi magkasama. Pag nag-day off, ayan, kailangan namin explore ang sarili sa pangtanggal ng stress dahil sa work natin. So, hindi maiwasan may stress tayo. So, kailangan natin i-express ang ating feeling. Mag-stress free tayo, guys. So, so much fun. Enjoy talaga. So, go, grabe, grabe. Pagbigyan nyo na ako dahil so <laughs> sobrang tuwa ko talaga at tuwang-tuwa talaga as in. Ayan, ano, priceless ang happy at enjoy life. And, at nung natapos na yung session na pinasukan namin ng schedule ng skating rink, kasi naglilinis din pala sila uh, every session. So meron silang time dyan, tapos panibago ulit yung ice skate. Then ano, eh, nag-isip kami na dapat pala nag-rent din kami ng ganito na parang penguin para doon kami itulak-tulak na lang namin. <laughs> Ang saya siguro kung nag-rent niyan. Kaya lang sixty Hong Kong dollar din. <laughs> Yung penguin na yan, eh, hiramin mo lang para ganyan lang, ah, para hindi ka matumba, para hindi ka dyan sa gilid magbabaybay. Yeah, super fun talaga at saka nice exploring self talaga. God bless. Thanks for watching.